Umuulan na guys dito sa loob ng bahay. Fine. Look at this. Oh my God, oh yan. Tignan nyo, nakapayong ako kasi makikita nyo guys na wala nang kaamats kaming bubong. Ayan. As in talagang inalis na siya kasi papalitan na. Ayun oh. So sana wag umulan kasi mababasa lahat ng gamit namin. Oh Lord, please, huwag sana umulan. Check ko lang yung mga gamit ko sa loob, no?
Mabuhay mga kaamats! Ako po ito si Eds at welcome sa panibagong It's Storya.
So ito na kaamats. Ito talaga yung tsura niya for now. Ayan, sobrang daming gagawin.
Dahil inalis na nga po ang bubong dito sa bahay, edi may free viewing ang buwan. Ngayong araw nga ay tumulong na ako sa aking kapatid na ilabas itong mga lumang yero na sa palagay namin ay hindi na talaga magagamit. Pero pwede nating ibenta dun sa mga bumibili ng kalakal. 8 pesos ang kilo ng yero daw ngayon. So naisip namin na ibenta na ito kaysa sa nakaharang ito, baka mamaya ay matetano pa kami. And then yung makukuha naming pera dito ay aming iipunin at ibibili ng mga pagkain na pwede naming magamit sa pagmerenda sa mga gumagawa dito sa loob ng aming bahay. Itong mga yero na aming ilalabas ay kalahati pa lamang ng aming ibebenta kasi yung iba ay pantakip namin kasi talagang wala kaming bubong ngayon, kaya kinakabahan kami kapag umuulan kasi hindi namin alam kung saan namin itatago yung mga gamit namin kapag uulan. Sakto naman paglabas namin ay may dumaan na nga na bibili ng kalakal kaya pinabenta na namin. So tara, kwentahin natin kung ilan nga ba ang inabot ng kilo ng mga yerong ito. So ito ako ngayon, secretary, kasi ako yung tagalista ng mga kilo ng yero na tinitimbang nila. Sobrang dami talaga ng yero na yan at alam nyo ba umabot ito ng 100 kilos times 8. That's all. Bye-bye!